Nagbabala ang isang grupo ng mga magsasaka na matatagalan pa bago bumaba ang presyo ng bigas sa mga pamilihan. Ngayong unang linggo pa nga lang ng twenty twenty-four, may taas presyo ng nag-iintay sa mga consumers. Nasa frontline na balitang yan si Shyla Francisco.
Hanggang dalawang piso kada kilong dagdag singil sa bigas ang salubong sa mga consumer sa linggong ito. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, ang taas presyo ay bunsod ng limitadong supply lalo't tapos na ang anihan. Kaya ang presyuhan daw ng well-milled rice posibleng maglaro sa fifty-four hanggang fifty-six pesos kada kilo. Ngayon pa nga lang, ilang pamilihan na ang nagpatupad ng taas presyo.
May konting ani na naiwan ngayon, pero siyempre yung price, eh, mas mataas yung pagbili. So agawan yung, yung local na palay na binibili ngayon. Ang tingin natin by February, tataas pa ng konti dun sa presyo. We hope na hindi umabot ng sixty pesos yung delivered price.
Dagdag problema yan sa mga mamimili at tindero, lalo't hindi na raw bumaba ang presyo ng bigas simula pa nung isang taon. Kaya pati ang budget nila, paubos na rin.
Dati everyday kami namamalengke, para ngayon talagang pili na lang eh. Mga dalawang beses na lang sa isang linggo.
Palaki ng palaki po yung kapital. Hindi po bumababa. Kaya ubos na po yung kapital may puhunan.
Tingin ng SINAG, katapusan pa ng Marso bababa ang presyo kung kailan magsisimula ulit ang anihan. May inaasahan mang higit kalahating milyong metriko toneladang imported rice, mahal din daw ang presyuhan sa international market. Ganito rin ang pananaw ng Department of Agriculture.
We cannot expect na talagang bababa ng uh, um, mababang mababa yung presyo. Ngayon, ina-expect natin uh, we're going into lean season uh, mid-January hanggang mid-February. Waiting tayo ng harvest natin ng March, uh, April. Pagdating uli ng harvest natin ng dry season, dyan, dahil marami na uling palay, uh, naturally bababa yung, yung farm gate.
Malaking tulong daw ang inilang thirty point eight billion peso budget sa National Rice Program ngayong twenty twenty-four para tiyaking hindi maapektuhan ng El Nino ang aanihing palay sa Marso. Sakali naman daw na patuloy na tumaas ang presyo, handa ang D A na magpatupad ng suggested retail price. Pero kukonsultahin muna ang mga magsasaka kung ano ang angkop na presyo bago ito ipatupad. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.